Mhm. Putang ina. Mhm. So ayan po, no, what's up sa inyo dyan mga kalahi. So for today's video is gagawa tayo ngayon ng two-tier fondant cake. So ito yung pangalawang order natin ng two-tier fondant cake. Ayan, so ang design nito mga kalahi sa baba is yung rosette lang siya, kaya madali lang yung na-design. So ang gamit pala natin dyan is rolled fondant mga kalahi, yung tinatawag na rolled fondant, yung powder sugar. Tapos yung gamit natin pang frosting dyan is yung dark chocolate ganache. Sobrang tigas yan mga kalahi. Una, uh, nilagay natin yung fondant, kaso binaklas ko din kasi hindi nga didikit yung fondant. Kaya naglagay ako ng shortening para mas dumikit yung fondant. Kasi mas maganda kasi pag uh, dumikit yung fondant sa cake, lalo na pag uh, frosting mo is chocolate ganache, sobrang tigas kasi yan. Kaya dapat lagyan mo siya ng shortening or cream, no? Ayan, so ganun lang kadali mga kalahi pag sharp, kailangan mas maganda yung pag-frosting mo, pag-frosting sa cake. Kasi nga, pag hindi maganda yung pag-frosting sa cake, pangit din yung impact sa, ano, sa cake, sa pag-cover mo ng fondant. So ganun lang mga kalahi, huwag mo munang hatakin pababa, alalayan mo lang para hindi mag-crack yung fondant mo. So ganun lang, oh, ayan. So dumikit na siya. Sa baba mga kalahi, yung first tier hindi ko masyadong ginandahan doon kasi nga may cover naman siyang cream, kaya ayos lang, walang problema. Kung walang cover naman, mas mas mabuti kung gandahan mo. So ang gamit natin yan yung pang design is yung roller. Pero actually ang gamit dyan is yung toothpick talaga, ah, yung barbecue stick talaga. Ayan. So ganun lang kadali mga kalahi ang design. Yung sa baba niyan yung rosette, tapos yung sa taas, iyan yung cake na pang second tier. Tapos inassemble natin yung naglagay tayo ng silver board, binalot natin ng uh, cling wrap. Tapos naglagay tayo ng stick sa bawat side, anim na stick lang kasi nga magaan lang naman. So ganun lang yung design niya mga kalahi sa baba. Fondant cake din siya. Tapos ang gamit pala natin cake dyan is yung chocolate moist. So ganun lang kadali mga kalahi, naglagay ka lang ng gold uh, dragis dyan, dikit mo lang siya. Ayan. So ganun lang, sa kita niyo yung sa baba, uh, walang problema yan kahit uh, hindi siya masyadong magandang pag-cover natin fondant. Kasi nga uh, yun yung bara-barang pagka-fondant, di ba? Kasi nga may ano din siya, may cover. Sa, kaya sinadya natin yan para ma-explain din natin sa video. Pag usually pag yung mga usually mga kalahi, kung yung fondant natin uh, may mga design naman, kaya walang problema kahit hindi natin masyadong ganda. So ang gamit pala natin cream dyan mga lahi is yung Everwhip. So ganun lang. So ang kulay pala ng cream natin dyan mga lahi is yung peach yan. So nags, ayan na yung peach. Ayan na nga, nagsimula na yung kalbaryo mga kalahi. Una, uh, nag-blink-blink lang yung ilaw hanggang nawala yung kuryente. So ito yung pinakamahirap na part, lalo na sa cake. Pag mawalan ka ng kuryente, lalo na kung sa cream hindi ka pa nakapag-mix. Kaya mas mahirap talaga kung mawalan ng kuryente na hindi ka prepare, no? Walang pasabi yung ano, walang pasabi yung mga Kung ano yung kuryente o anong oras mawawala, di ba? So medyo mahirap dito na part kasi nga uh, ma- mainit, lalo na pag fondant. Sa fondant kasi kailangan talaga ng A C, di ba? Yung aircon. So kaya nag-request ako ni Chef Jambi ng uh, i-flashlight na lang para matapos lang to na cake. Kaya nga, kasi nga, uh, andyan na yung customer sa labas. Sabi namin, uh, ma'am, uh, patapos na. Ayan na nga yung... So ganun lang mga kalahi, ganun lang siya kadali, di ba? Pero sobrang hirap nung walang kuryente talaga, sobrang hirap. Ayan. So ganun lang, tapos yung print ng baby, tapos yung crown. Yung crown pala niyan mga kalahi is yung fondant din yan. Ayan, di ba? Ang dilim. So pinatigas lang natin yung fondant. So ayan na yung cake mga kalahi, di ba? Ang ganda. So ayan, ayan na yung output ng cake natin mga kalahi. Ginawa natin na walang kuryente. Ayan. So ang fondant yan mga kalahi is yung pinatigas lang niyan fondant. So yun lang po no mga kalahi, maraming salamat sa panonood at huwag niyong kalimutan i-share at i-follow yung page natin. Maraming salamat. God bless you all. Peace out.